Dito nakita ko na si Manong kaya agad akong pumarada at kinuha yung gift packs para ibigay sa kanya. Inabangan ko na siya dito. Pagkakuha ng gift pack ay tumayo na ako dito sa may kalsada at inabangan siya.
Manong! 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 Taga saan kayo, Manong?
Sir, dito sa rito, boss.
Oh, pangalan niyo po.
Sige, sir, mga
May bibigay po ko sa inyo. Kaunti lang po ito pero ah, ayos din po ano.
ayos din po.
Galing sa aking followers ano.
Salamat po, sir.
Ingat po kayo.
Salamat po, sir. Salamat po na napakarami.
Dahil nakita ko po kayo masipag eh.
Talagang po yan, wala akong magawa talaga. Sir, kailangan ng aking mga anak.
Tuloy-tuloy lang po, Manong.
O, sige po, sir. Salamat po.
Thank you, thank you. Ingat.
Palain sana kayo ng Panginoon Diyos.
Sige po, sige po.
Yun po ang dalangin ko sila, mabubuting tao ay may gantimpala. Okay, sir. Salamat po.
Yo.
Pagkabigay ng gift pack ay umalis din agad ako para hindi ko na siya masyado maabala. At makapagbenta pa siya ng ice cream na tinitinda niya.
Thank you.